Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel for today's video. Euro Viper one fifty ay nagkaroon ng problema sa kanyang electrical system. So ngayon guys ay home service muna tayo, no? At wala tayo sa ating shop. Ang problema ng kanyang motor ay bigla lang nawala ang kanyang kuryente, ayaw nang umandar. On natin ang kanyang susi at tayo natin paandarin. So yun nga guys, no, ayaw talaga umandar ang kanyang motor. Ang next natin gawin is i-check natin ang kuryente sa kanyang tension wire. Tanggalin muna natin ang kanyang spark plug cap para ma-confirm natin kung kuryente ba talaga ang nawala sa kanyang motor, kung bakit ayaw umandar. So paki-start muna natin kay bossing.
Kwang, kwang, kwang. Okay na, okay na.
Confirm na confirm guys, nawala talagang kuryente ang kanyang motor. Tanggalin muna natin ang kanyang spark plug para hindi tayo mahirapan mamaya sa pag-kickstart ng kanyang motor para makita natin ang kuryente sa kanyang electrical system. So natanggal natin ang kanyang spark plug cap at kukuha muna tayo ng multi-tester natin. I-check muna natin ang kanyang primary o socket ng kanyang stator, kung ito ba ay battery operated o primary type ang kanyang C D I. So dito natin malaman once ma-check na natin ang kanyang stator coil. So nalocate na natin ang kanyang C D I guys. Ito na yung kanyang C D I. Na-check ko sa kanyang wire, parang primary type ang kanyang C D I guys. Kasi meron akong nakitang black red, no? Kapag black red, indication niya na ang ating C D I ay primary type. Yan, confirm nga guys.
Okay.
Sa socket ng kanyang stator is meron tayong makitang limang wire, isang blue white, isang green white, yellow at saka pink at saka red black. Ang i-check natin dito is ang kanyang red black kasi ito yung main supply ng ating C D I na primary type. So dapat ang kanyang source coil guys is nasa mga four hundred to five hundred. Kapag hindi yan umabot sa kanyang resistance ay nasa stator ang problema at wala sa C D I. So kukuha muna tayo ng multi-tester at isi-set natin sa times one resistance ang ating tester. So yun, nakaset na siya guys, no? Nalimutan ko atang ilagay yung battery niya. So ito na, nalagay ko na kanyang battery at naset na natin sa times one resistance. Unahin natin i-check ang primary coil niya guys. Yung red black. So medyo nagkamali ako dyan, nasa taas nalagay ko yung test rod, dapat nasa ilalim pala. So lipat natin sa ilalim. Since wala tayong nakitang green na, sa, na wire sa kanyang socket, rekta na lang test rod natin sa ground. So meron tayong nakitang resistance guys, nasa mga one hundred plus lang. Try natin ulit. one hundred sixty-nine. Yan, medyo uh, maliwanag ang ating araw. So yun guys, one hundred sixty-nine ang nakikita kong resistance, napakababa. Tulad ng inaasahan natin, nasa mga four hundred to five hundred plus dapat yan para makapaproduce ng kuryente papunta sa ating C D I. Since mga one hundred plus lang, asahan nyo hard start yan. Aside sa hard, hard start, walang kuryente na lalabas ang ating C D I. So next na naman natin i-check is ang kanyang pulser. Ang kanyang pulser guys, meron siyang one hundred forty-nine. Sapat lang yan. Pero ang check nyong wire guys is yung blue white at saka green white. Kasi yan ang dalawang wire ang may connection para sa ating pulser. So kapag ating pulser yan sa mga one forty, one twenty, one hundred ten at hindi bababa sa one hundred at sobra sa one fifty ay normal po yan. Ay abnormal pala yung sobra sa one fifty. Since sa mga one forty plus lang siya, goods ang ating pulser. At ang unang nakikita natin problema ay ang red black wire na yan na mayroon lamang one hundred fifty na one hundred seventy plus na resistance. Since may problema ng kanyang stator guys at napakamahal pa naman ito kapag ito ay uh, pinalitan natin. So nasa mga six hundred to seven hundred ata yung mga stator na yan. Mga T M X lang ang kapareha na stator or uh, sa, sa T M X lang pala o Skygo one fifty ang kapareha ng stator coil.
Okay.
So for temporary mga guys, para palabas natin ang kuryente ng kanyang motor ay magpapalit tayo ng four pin C D I. Yung pang budget meal lang na C D I natin guys. So ito lang muna natin ginagamit para palabas natin ang kuryente sa kanyang tension wire at ma-confirm din natin na primary coil ang problema. So nakaputol ng kanyang white black para nakakondin na ang kanyang engine stop sa kanyang C D I. So kailangan natin i-pull out ang mga terminal na yan sa kanyang socket guys. Kasi wala tayong socket na nadala sa ating four pins na C D I. Kasi sa mga oras na yan is nasa mga eight A M in the morning pa at wala pa ang mga bukas na shop sa mga oras na yan. So ang gawin natin is irekta muna natin yung mga socket ng ating C D I na stock.
Okay.
So i-pull out natin yung lahat na yan except sa red black. Ang gagamitin natin pang supply na positive is yung black white na wire yan na pinull out natin yan. Yan po ang gawin nating positive supply ng ating C D I. At yung apat naman na wire na yan na, dalang, na may dalang kulay blue white, green white, uh, yellow black at saka green. Yan po ang ipo-pull out natin guys at itatap natin sa ating four pin C D I. So meron kayo na-obserbaran na uh, green white at saka green. Ang green white po ay uh, personal ground ng ating pulser at ang green naman is ground ng ating harness guys. Yon. So ang gawin natin is para makabit natin ang apat na wire, yung green white at saka green is i-jumper natin ang dalawang yan kasi need po ng ground ang ating pulser. Since ang uh, ground ng ating pulser is green white at wala siyang connection sa green ng ating harness is i-jumper lang natin ang dalawang yan para may ground ang ating pulser sa ating stator. So before natin kabit yan guys, no, ay unahin natin uh, dugtungan ng wire ang ating magiging positive accessory. Hahanap tayo ng wire para madugtungan natin siya papunta sa uh, makahanap tayo ng positive accessory. So ito yung apat na terminal ng ating uh, C D I guys. Yan po ay pang battery operated o lipan na one ten. So itong black white na wire is itong gagamitin natin para pang connection sa ating positive accessory. Dugtungan mo natin yan ng maikli na wire. Maghanap kayo ng mga wire na savings nyo.
Tapos maghahanap tayo ng positive accessory sa kanyang harness. Sa part nito guys, sa, sa kanyang socket na location is walang positive dyan na accessory. So kailangan natin magdugtong at kailangan natin yang lagyan ng positive accessories. Kasi yung C D I na ginamit natin is battery operated at kailangan natin ng supply na positive. So kailangan natin maglagay ng electrical tape sa ating pinagdugtungan at lagyan din natin ng tape yung terminal niya para maiwasan natin magkaroon ng grounded.
Okay.
So doon tayo sa kabila maghanap ng positive accessory guys, yung pinakamalapit sa ating C D I. So tulad ng sinabi ko kanina, itong green at saka green white, pagdugtungin natin ang dalawang yan. Kasi yung green white guys, kapag hindi natin nilagyan ng ground, hindi natin mapalabas ang kuryente sa kanyang C D I. Kasi yan po ay ground connection ng ating pulser. So meron tayong green na wire dyan, i-jumper lang natin yan guys. Ganun lang po ang, uh, paraan natin para may connection o may ground connection ang ating green white. So i-jumper natin yung dalawang yan guys. Tapos lagyan natin ng electrical tape. So loads, idol, dalawa po ang kanyang terminal. Isa lang ang ating gamitin yan dyan. It's either yung sa green white or yung sa green talaga. Isa lang po. Since naka-jumper naman ang dalawang yan. Uh, siyempre, lagyan natin electrical tape bawat terminal o dulo, ter-, dulo ng terminal ng ating, uh, C D I guys. Para maiwasan natin magkaroon ng grounded sa loob ng ating C D I. Kasi wala pa tayong pangsakit sa ating C D I. Kasi nalimutan kong magdala ng sakit guys. So for the meantime is isusuksok o isisiksik muna natin yan sa loob ng ating C D I. Ito ang next natin gawin is maghanap tayo ng positive accessory sa ating C D I. So yung pinakamalapit ito ay ang kanyang brake light switch. Ang sabi na ni owner is tinago daw niya ito sa ilalim kasi wala nang brake light switch ang kanyang foot brake. Hanapin lang muna natin. So yun, nakuha ko na yung, uh, wire natin. So ito na yung brake light switch na pinutol niya guys, na sinabi ni owner. So ito, balatan natin yung isang ito. Baka ito yung positive supply ng ating, uh, hinahanap. Basta depende na sa inyo kung saan, saan, saan kayo magdudugtong ng positive accessory, isa sa flasher or sa loob ng harness, as long as makaprovide tayo ng positive accessory para sa ating C D I. Yun, shout out muna kay Bossing, hindi po natin makalimutan. Salamat sa tiwala boss, at ako ang iyong piniling mekaniko para mag-ayos ng inyong motorsiklo. So ito yung positive accessory guys, lagyan natin yung posit-, uh, electrical tape sa dulo. Kasi isiksik lang natin yan sa loob ng ating C D I. Pero kailangan talaga tayo maghanap ng socket dito guys para sa C D I para for, uh, permanent, no? Hindi natin pwede yang i-, isuksok lang kasi uh, may pagkataon na magkaroon ng vibration sa kanyang motor, baka magkaroon niya ng lost contact o atras yung terminal natin. Much better pag mapaandar natin ang kanyang motor is maghanap tayo ng socket para sa ating C D I na ikakabit.
Okay. So yun, nakalagay na electrical tape. At kapag ang uh, ganitong position natin C D I guys, ang positive, ang location natin positive is nasa right side na bahagi sa ibaba. So nilagay na natin yung positive. Ang next naman is yung ground. So ang ground naman guys ay katabi ng ating positive accessory sa left side na bahagi sa ibaba. So kapag Lifan na one ten, ganito po ang posisyon ng ating C D I kapag nakakabit tayo ng mga wire. So next naman is ang ating, uh, pulser. Sa ating pulser guys, ang kulay naman is blue white. Meron kayong makitang blue white dyan. So yung blue white na yan, uh, lagyan mo tayo ng electrical tape to make sure na hindi siya makadikit sa kabilang bahagi ng ating terminal. So yan, nalagay na natin. So next naman is yung yellow black o black yellow. Ito naman yung wire papunta sa ating ignition coil. Itong motor ni Bossing guys no ay naka-experience ng, uh, hard starting na sa umaga. Pero kapag pinilit niya, iandar naman. Pero ngayon talaga ay ayaw na talagang umandar guys. Kahit naka, naka fifteen tadyak na si Bossing, <laughs> hindi na talaga andar ang kanyang motor. So upon checking is wala siyang kuryente. Nakabit na natin ang apat na wire na yan guys. So goods naman siya. So next natin gawin is lipat na tayo sa kanyang tension wire para ma-check na natin kung naipalabas, mapalabas ba natin ang kuryente gamit ang ating Lifan one ten na C D I. So itong black red na wire guys ay may connection yan papunta sa stator at hindi na natin yan magagamit pa kasi ginamit natin yung black white niya na wire. So check muna natin ang kanyang tension wire since naka-on ang kanyang ignition coil. Pa-kickstart natin kay Bossing.
Uy. Uy, may kuryente.
Ayay guys, walang kuryente na lumabas sa kanyang tension wire. So ngayon balik tayo sa kanyang C D I. Double check lang muna natin baka may uh, umatras na contact o terminal. Check natin yung apat na wire guys. Goods naman siya no. Bakit kaya walang kuryente na lumabas? Napaisip tuloy ako. So ito pala ang problema guys kung bakit walang kuryente na lumalabas sa kanyang C D I is nakalimutan pala nating ibalik ang socket ng ating stator sa pagmamadali natin pumunta sa kanyang tension wire. So ito pala yan guys, nalimutan natin siyang ibalik kasi na-disconnect natin yan kanina nung chinek natin ang kanyang socket ng kanyang stator coil. So nabalik na natin guys, ito na yung moment of truth. For second time around, kickstart na natin.
Yun, sige. Yun.
Yun oh, ang lakas ng kuryente ng ating C D I.
Amazing!
Okay.
Klarong-klaro pa sa sikat <laughs> araw ang ating kuryente guys.
Ani. Let's go.
So ibalik na natin ang kanyang spark plug since napalabas na natin ang kuryente na hinanap-hanap natin. At dito natin na-confirm na primary coil ang problema sa motor, sa motor ni Bossing.
Tawag sa boss. Spark plug cap, boss.
So for the meantime, isagamit muna tayo ng battery operated na C D I.
Okay. Plug cap.
So ganun lang po ang pag-convert guys ha. Sundin nyo lang ang step na yun. Napakadali lang at napaka-easy na step. Napakadaling sundan. Kahit kayo, kaya nyo mag-D I Y sa pag-convert ng four pin C D I.
Okay.
Kapag nakita nyo ang video ito, lalo na sa mga primary type na C D I.
Oh, andar.
So yun guys, umandar ano, one clicks. Kaya lang may nakita tayong kakaiba. <laughs> May tunog din sa makina ni Bossing guys, no? Tok, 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 tok. At umusok din ang tambutso ni Bossing.
Uy, andar ulit. Ayun. Ah, wala na.
Oh no!
May buronon siya.
Yun lang guys, no? Aside sa kuryenteng issue is may issue din ng kanyang makina. At sana may natutunan kayo sa pag-convert ng four pin C D I kapag iyong motor ay ganitong design primary type. Maraming maraming salamat at siyempre, see you sa aking next video. Ride safe. God bless! Huwag natin kalimutan i-shout out ang ating napakasipag na mekaniko. Ayos.